Hi guys! Good morning! Good morning, good morning, good morning! Ito na naman ang inyong lolang makulit at cute at maganda. O, kompleto, detalyado, di ba? Galing ako na naman ng palengke, guys. Gumala na naman ako sa palengke. So, ang binili ko, guys, hindi baboy, hindi manok, kundi isda. Kasi gusto ko palagi healthy tayo, no? Ito, guys, oh, ang nabili ko. Kita ba? Ayan, oh. Ayan, fresh na fresh yan, guys. Sariwa. Galunggong. Oo. GG. <laughs> GG. Ilan piraso to? 8 piraso. Ang kalahati, 100. So, kapag bumili ka ng 1 kilo na galunggong is 200. So, meron kang 16 pieces, guys. No? Ang gagawin ko dito, hindi siya prito, hindi rin ano, kundi paksiw. Oo. Sabi ko, kasi ilan araw na ako, guys, kumakain ng minudong baboy, tinolang manok, pritong baboy. Oh, guys, nauta ako. Nauta talaga ako. So, papakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang aking isda. <laughs> Hindi naman ako galit, no? I'm not angry. <laughs> Makulit lang talaga ako. So, ayan guys, ang aking galunggong, guys. Malalaki, parang pating kalaki. <laughs> Ayan, 100 pesos kalahating kilo. Fresh na fresh yan, guys. Oo. Hindi ako namimili ng isda na hindi fresh, guys, eh, kasi pagka pinirito mo, akala mo eh, yung durog yung laman. So, ayan, papaksiwin natin, guys, no? Maghihiwa na ako ng luya, bawang, sibuyas. Ayan, mayroon akong dahon sili, pahaba. So, yun guys, ang aking ingredients. Kinalkal ko lang yan sa frigidaire. <laughs> O, ayan ah. O. So, yun yung aking biniling saging, guys. Ano siya? Pangalan nito, Gloria. Sobrang tamis. Oo. Kilala niyo naman si Gloria, di ba? Ayan. May panghimagas tayo. So, yung aking apo, guys, ay yung aking apo ay hindi siya kumakain ng paksiw na isda. Binilhan ko na lang siya ng isang order na, ano to, giniling na menudo. Ayan. Ito yung kanyang kakainin, ulam.
Umpisahan na natin ang maghiwa-hiwa ng ingredients niya. Alam mo guys, sa totoo lang, parang ang hirap ko talagang mag-ano nitong bawang na to. Dapat yung binili kong bawang, yung nakabalat na eh. Kasi maano sa kamay, madikit ba? Madikit. Ayan. Pagkatapos ko magluto guys, pupunta na naman ako sa school. Manunundo naman ang aking apo. Yan ang aking routine. Ayan. Hindi naman ako bumili ng sibuyas guys. Yan lang ito sa ano ko, frigidaire. Pag namili kasi ako, tambak lang ng tambak sa frigidaire. Basta pagka kailangan mo, ha, halungkat ka na lang, <laughs> halungkat. Ayan. Kailangan mamili ka ng maraming sibuyas ngayon kapag katag-ulan na naman. Magmamahal na naman yung sibuyas. Grabe talaga. Oh. Mahal na ng bigas, mahal pang sibuyas. Lahat mahal. Dalawang pirasong bawang, dalawang pirasong ano eh, 10 piso. Tapos, mamimili ka ng bawang na 3 piraso, 30, 20. Grabe talagang mahal ng bilihin ngayon. Oops. Luya. Ayan na guys, nakahiwa na yung aking sibuyas, bawang, ayos na, tsaka luya. Susunod ko naman pag-ayos yung aking isda. Ayan, linisin ko na yung isda ko guys. Okay. Hihiwain sa gilid para tatanggalin yung ano bang tawag dito? Bituka. Ayan. Guys, pag ako nagpaksiw kasi, nilalagyan ko siya ng asukal. Ganun ho ako magpaksiw. Parang nag-aagaw yung tamis at saka asim, alat, yung sabaw. Ayan. <laughs> Palagi ho kami nag-uulam ng gulay. Ayan, puro gulay. Mayroon hong nag-comment doon sa niluto kong giniling na menudo. Kasi yung mga anak ko, siyempre kami naman ang kakain, no? Sinishare ko lang yung niluluto ko. Ano kasi, ang mga anak ko, gusto nila yung maraming carrots. Gusto ko yun, yung marami silang nakakain na carrots, patatas, yun. Gusto nila yun. Kung anong gusto ng anak ko, mga anak ko, request nila, niluluto ko. At nakikita ko, nasisiyahan silang kumain. At naririnig ko sa kanilang bibig na, "Mama, masarap." O, di ba? Yun naman ang importante eh. Ang marinig mong nasarapan sila, ina-appreciate nila yung luto. Ayan, malinis na. Okay guys, malinis na yung aking isda. So, kukunin ko na yung aking kaldero. Ang mahiwaga kong kaldero. Lipat natin dito, no? Para maganda naman ang presentable. Ayan. Ayan. Okay. Be sure na ang lahat ng hahawakan natin ay malinis. Okay guys, maglalagay tayo ng kalahating baso ng tubig dito sa ating kaldero na mayroong isda, no? Tapos maglalagay tayo ng hanggang ditong suka. Balance lang kasi pagka madami, sobrang asim. Yung suka na to eh maasim eh. Ayan, maglalagay tayo ng patis.
Ayan. Tama-tama lang yung panlasa niya. Tapos, asukal, yung was. Isang kutsara. Ayan. Isang kutsara, guys. Ayan. Maglalagay tayo ng kalahating kutsarang asin. Okay. Oh. Ayan. Okay. Lahat, guys, balance lang. Ayan, guys. Ilalagay natin yung bawang. Tapos, yung luya. Ayan, damihan natin ng luya, guys, para maanghang-anghang. Masarap yung luya na marami. Tapos, tadtarin natin ng sibuyas na marami, guys. Ayan. Tapos, ilalagay natin yung sili pahaba. Ayan. Tatakpan na natin yan, guys. At isalang na natin sa mahiwagang kalan. Ayan na, guys. Kulong-kulo na. Ayan na. Ayan, guys. Titikman na natin, ha. Parang ang sarap-sarap. Guys, titikman na natin. Ito yung sandok. Nakapagsaing na ako, guys. Ayan, ready na yung kanin. Oho. Paborito ko talagang paksiw, guys. Perfect na perfect, guys. Natsambahan ko, perfect talaga. Sarap. Ang sili, sibuyas, bawang, luya. Wow! Wala akong nilagay na pampasarap, guys. Talagang avoid pampasarap. O, yan. Yung patis, nakakadagdag ng lasa. So, that's it, guys. Yummy. Perfect. Hindi ko mapigilan ang sabaw. Sarap. <laughs> Magpaksiw na kayo. <laughs> Alam mo, guys, lalong sasarap to kung sa ibabaw, eh, may ampalaya at saka talong. Yun yung nakalimutan ko. Meron akong ampalaya at talong sa loob ng ref. Kaso lang, mga ilan days na yan, hindi na pwede. Mas maganda yung sariwa talaga. No? Okay, guys. Tara, <laughs> kakain na tayo.
So, ayan guys, ang aking paksiw. Ayan, napakasarap ng sabaw. Sabaw palang ulam na. Ayan. Yummy. Okay guys. Maraming maraming salamat guys. Tara, kain na tayo. Ayan, oh, napakasarap ng paksiw. Tapos meron ka pang saging na panghimagas na Gloria. Ayan. Yan yung natira naming ulam kaninang breakfast guys. Ayan. Yan yung ulam ng apo ko. So, okay guys, kain na tayo. Okay guys, maraming maraming salamat sa panonood sa yung share ko sa pagluluto sa aking paksiw guys. Napakasarap, no? Para sa akin, napakasarap talaga ng paksiw guys. Favorite ko yun guys since birth. <laughs> Okay guys, maraming maraming salamat. Magandang tanghali. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Please support my channel para updated kayo sa mga susunod kong mga videos guys, no? Maraming maraming salamat. Bye. Have a nice day.